Talaga po palang napakahusay na meron tayong aloe vera plant sa ating bahay. Kasi po nung last uh, Wednesday, nakagat po ako ng mga wasp, putakte, yan. Pinutakte po ako na bali ko po yung sanga ng isang puno ng halaman, yung mga halaman. Nandun po pala yung mga putakte. At pinagkakagat ako sa braso, ang sakit, sobrang sakit. Kinagat ako sa braso, sa leeg, sa daliri, sa dibdib. Ito yung upper part kasi nakayuko ako. Napakasakit po at napakakate ng kagat ng mga putakte. Pinahira ko po siya ng ointment after ko pong hugasan yung mga pinagkagatan ng ano, pero pagdating po ng hapon, namagana po ang aking braso, ang aking dibdib na pinagkagatan ng mga putakte. Uh, pinahiran ko rin siya ng ointment pero hindi po siya nakuha kaagad dun sa uh, mga kagat ng putakte na mamaga po at napakakate. Kinabukasan po, kumuha ako nitong aloe vera. Itong aloe vera, uh, kinuha ko yung ano niya, inopen ko siya, uh, kinat ko, tapos inopen ko yung laman, iniscrub ko sa mga kagat ng putakte. Binabad ko po siya uh, ng ilang, ng ilang minuto lang, binabad ko, tapos naligo na ako. After no, nilagyan ko naman ng coconut oil. Pagdating po ng gabi, nawala na yung pamamaga, nabawasan. Uh, meron pa rin pero konting-konti na lang. Sabi ko, napakahusay pala ng aloe vera. Kasi nga po ito nung, mga, nung araw nga daw, ginagamit talaga to ng mga matatanda na pang, pang-heal ng mga sugat, allergies, yung mga na-sunburn, ito po talagang ginagamit nila. Kasi nga po ito ay parang merong antibacterial property na napakahusay magpagaling ng mga burn, sugat, uh, kung may mga rashes, napapagaling po niya. Napakahusay po pala. Yan, ginagamit din po yung nung iba sa, sa, sa mukha, pinapahid nila yung meat nito kasi nga po nakakapagpatanggal din siya ng mga acne at nakakapag-lighten din siya ng mga blemishes sa ating mukha. Ako po, lagi ko po siyang ginagamit. Bumabali po ako ng sanga. Nilalagay ko po sa buhok ko. Kasi nga po, manipis yung buhok ko. Nakakatulong po ito para lumago, para sa hair growth. At saka yung, yung iba yung may maduduming scalp, ayan, nakakatulong po yan. Kasi nga po ito ay may uh, masagana sa minerals uh, uh, at vitamina na nakakatulong para sa hair growth at pagli- panlinis, pangalis ng mga mga makakate sa ating scalp. Yan, nakakatulong po yan. Kaya yan, ginagamit ko po yan para kumapal po ang aking buhok. Napakarami po palang benepisyo nito. Ito po sa loob ng bahay. Actually po talagang nilalagay ko lang siya sa may likuran ng bahay kasi nga po ito ay gusto na, medyo gusto nito talaga yung sunlight sa umaga. Yung morning sunlight at saka afternoon sunlight. Kaya doon ko lang po siya nilalagay sa may labas. Pero yung iba, pinapasok po nila to sa loob ng bahay, sa may malapit sa mga computer kasi po nakakatulong po yan, uh, kasi po anti-radiation, nakaka-absorb po yan ng mga carbon monoxide, yan yung mga uh, nila, nilalabas na mga radiation ng ating mga computer, gadgets. Ayan, mahusay po yan. Pero ako po, nilalagay ko lang siya sa may likuran ng bahay. Kasi po, ayan, kasi po minsan nakakatusok din po. Kahit po hindi masyado mahaba yung mga tinik niya, medyo nakakatusok po. Pero napakarami po talaga uses and benefits ng aloe vera. Yun nga po, na gumaling, gumaling po yung kagat sa akin ng mga putakte. Sabi ko, mahusay pala talaga ang aloe vera. At ito nga po ay napakaraming uses and be- benefits gaya ng nakakapag-moisturize ng skin, nakakaalis ng sunburn, ng mga rashes, nakapagpagaling ng sugat, at uh, nakakalaban din siya para sa ano, anti-aging. Ayan, maganda po, maganda po sa balat. Kaya nga po yung iba, bumibili talaga, 'di ba yung mga yung mga walang tanim dito sa bahay, yung mga gel, yung mga aloe vera gel, maganda po. Maganda po sa sa balat. Sa mga may infection sa balat, nakakatulong po yan. Ayun nga po sa nakakapag-lighten ng mga blemishes sa ating mukha, nakakatulong sa ating buhok, uh, nakakapagpalago ng buhok, na anti-dandruff, at mahusay sa scalp. Napakarami po niyang uses and benefits. Aloe vera plant.